Talaga naman, Maricoy, dito na.
Sige, Mare, mamimiss ko talaga kayo, ah.
Dito na kami, mamili pa kami ng gamit ng anak namin eh.
Balik kayo, ah.
Oo. Tulog yata si Maricoy. Ay,
Oh, Mare.
dalaw kami ulit, Mare.
Oh, natutuwa naman ako dumalaw kayo ulit.
Saan si Maricoy?
Eh, wala eh, pumasok eh.
May pasalubong ako sa'yo.
Oy, thank you, Mare.
Lalo, Scarlet Snow yan. Lalo kang gaganda niyan, Maricoy.
Wow!
Mahal na mahal talaga ako ni Mare. Miss na miss na kita, Mare.
Siyempre naman, eh. Grabe ka naman eh.
Grabe.
Basta,
Sobrang ganda naman nito, Mare.
Oo, maganda yan gamitin.
Gustuhan ko talaga to. Thank you.
alam mo,
Umaga, gabi ang gamit yan, Maricoy.
maganda ka na, gaganda ka pa niya sa Scarlet. Saka na-miss ka na naman namin.
Mm.
Napakabait talaga nung
Asan na si
Wala na naman ba si pare?
mamimiss ko talaga.
Paricoy? Grabe naman talaga, oh.
Oh my God.
Wala nga eh, pumasok. Ba't kasi nagpupuan yung pumapasok?
Ano ba yan? Eh, hindi mo naman inano eh. Tuwing linggo naman kami pupunta dito eh.
Kaya nga, di ba sabi namin, dadalaw kami next week.
Ayaw, ayaw mag-D F eh.
Grabe naman yan.
Oo.
Eh, laging gano'n, napupuspon yung mga lakad natin ah.
Ito naman.
Mm.
Imbis ano, may ganap ngayon eh.
Natutuwa talaga ako. Dumalaw kayo, Mare.
Kaya nga eh.
Inumin mo yan ng Maricoy, ah.
Oo, salamat dito, Mare, ha. Alam mo talaga, napakaswerte ko sa'yo, Mare.
Alam mo naman eh. Swerte ka talaga sa akin.
Oo.
Palagi ako may pasalubong sa'yo, Maricoy.
Kaya gustong gusto ko lagi dumalaw dito,
Ano?
Mm-mm.
mare.
Oo.
Kasi,
Dalasan niyo naman pagdalaw dito.
Naka, kakatapos ko nga lang maglaba, Maricoy.
Oo.
Sumaglit kami ngayon, nakala namin nandiyan si Paricoy eh.
ako si pare.
Salamat dito, Mare, ha.
Kala ko nga, namalengke na
The best ka talaga.
Gamitin mo yan umaga gabi ah,
kayo eh.
Oo.
Scarlet Snow yan. Glow Booster.
Kala ko, kala ko namalengke na kayo.
Wow!
Yung pala,
Hindi, wala, wala
Ay nako ah.
pare kasi, di ba sinabi namin na
si pare.
Linggo nga yun, Maricoy.
darating.
Bakit di umuwi?
Hmm.
Wala, eh, ayaw niya umabsent. Sayang daw ang kita.
Naku na ba yan? Grabe naman yung kasipag ni pare.
Masipag talaga yun.
Wala, di, di mo ba?
Kaya nga, nagtatampo na ako dun eh.
Ay nako, Diyos ko naman, wala nang time talaga,
Wala nang time sa akin.
Kaya mo, nandito naman kami, nandito naman.
Maricoy. Hayaan mo na, nandito naman kami.
Salamat, Mare.
Grabe naman yan. Ano yan? Di ka ba mapapasok?
O sige, pasok kayo dito, Mare. Tuloy kayo.
Ito na kami. Anong ganap natin dito?
Mare, pasensya na. Wala kaming upuan eh. Hindi pa kami nakakabili ng bago niya.
Hayaan mo na, Maricoy. Pwede naman sa lapag tayo eh.
O sige, walang problema dyan.
Mamaya-maya magbili na lang tayo ng Red Horse. Mag-inom tayo saglit lang.
O sige.
Grabe, na-miss talaga ito. Talaga naman to. Oo. Oh, Maricoy, uwi na lang pala kami saglit kasi may bibilin pala kami ni pare.
Oh, Mare. Oh, bakit?
Pare mo.
O, paano?
O, paano yan, Mare?
Eh, balik na lang kami yung talagang nandito si pare ko eh.
Oh, sige, sige, sige. Walang problema. Balik na lang.
Para lahat tayo nag, ano, dito, nagsalo-salo.
Kaya nga.
Magluluto tayo dito.
Next week ah.
Oo.
Next week, Sunday. Oh. Talaga naman, Maricoy, dito na.
Sige, Mare, mamimiss ko talaga kayo, ah.
Dito na kami. Mamili pa kami ng gamit ng anak namin eh.
Balik kayo, ah.
Oo. Wala na.
Paano? Dito na kami.
Sige, Mare.
Bye!